Hindi lang mga taong buhay ang naghahanap ng hustisya sa nakakakilabot na korupsyon sa mga proyekto ng D P W H. Pati na mga kaluluwang ligaw na hindi matahimik ay nagpaparamdam na rin sa isang barangay sa Baliuag, Bulacan. Ano nga bang hiwaga at misteryo ang bumabalot sa Barangay Piel? Totoo ba ang kilabot sa Ghost Project?
Dito po pala sa Ghost Project na 'to, dito ko lang napatunayan na talaga palang may mga multo rito.
Nagalit si Pangulong Bongbong Marcos nang bumisita sa Baliuag, Bulacan na base sa report ay may nakumpleto ng flood control project. Milyon-milyong piso ang inilabas na pondo pero walang nadatnang proyekto ang Pangulo.
Lahat itong project na ito, ghost project. Walang ginawa na trabaho dito. I'm getting very angry. <laughs> Is what's happening here. Nakaka... Hindi naman. Paano naman? Pero wala talaga. two hundred twenty meters, fifty-five billion. Completed ang record ng, ng public works.
Ang multo ng kontrobersya sa maanumalyang proyekto ng D P W H natagpuan sa isang liblib na lugar sa Bulacan. Ito'y inulan ng batikos at naging laman pa nga ng mga balita. Ni katiting na anino ng flood control project, walang nakita. Ano nga ba ang nangyari at hindi nasimula ng proyektong ito na pwede sanang magligtas ng mga buhay? Sadya ba itong pinabayaan o talagang pinagkakitaan lang? Tanong na patuloy na hinahanapan ng kasagutan. Pero lingid sa kaalaman ng marami, hindi lang pala ghost project ng gobyerno ang matatagpuan sa liblib na barangay na ito, kundi makapanindig balahibong mga kwento rin ng mga di umano'y pagpapakita at pakikisalamuha ng mga kaluluwang ligaw sa mismong lugar na ginamit para pagnakawan ng pondo ng bayan. Ang mga espiritu patuloy daw na gumagala at nanggagambala. Ito ang Barangay Piel sa Baliuag, Bulacan.
Siguro po sir, porke ito tabing sapa, sa malamang yan, nung araw dyan, mga nagsisipaligo yan, mga nalunod. Sa loob ng sapa na yan, malalim pa. Tapos po sir, may punong malalaki dyan. Kaya talagang iisipin mo talagang may, hindi po sir, talagang may nalulunod dyan. Kumbaga saan parang may nagbubuwis buhay talaga dyan.
Ang mga hindi nakikita ng normal na mga matang ito, maliwanag na naaaninag ni Ana na bukas daw ang third eye. Ang mga pagdalaw ng mga multo sa Piel, matagal na rin daw. Kahindik-hindik ang mga naging karanasan niya noon. Sa mismong lugar na sinasabing may ghost project ang D P W H.
Um, simula po pagkabata ko kasi dito na ako lumaki. Hanggang sa magkaasawa, hanggang magsa-, magkaanak ako. Pinanganak ko nga yung bunso ko na yan hanggang sa umabot siya na mag three years old. Sabi niya, "Mama, mama." Bakit ka ako? Pandong, pandong. Sabi niya. Sabi ko, ano yun? Sino yun? Hindi ko sir pinapansin. Ngayon sabi niya sa akin, "Mama, pandong." Sabi niya, ay kako wala. Mama, ayun, ayun. Tinuturo niya sir sa akin hanggang sa bahay namin.
Mas makapigil hininga pa ang mga sumunod na nangyari. Ang face-to-face harapan niya sa mga nagpapakita, hindi niya kinaya. Hindi lang si Ana ang may nakakapangilabot na pangitain, maging ang kanyang pamangkin na si Judy. Kwento ni Judy, malalim na raw ang gabi noon. Naalimpungatan siya nang marinig ang kanyang tatay na nasa labas ng kanilang pintuan.
Si Papa po nun nakainom, lasing po. Nakita ko po si Papa meron pong akbay po na na bata. Akala ko po si ate. Sabi daw po eh ano, tara na eka Papa, uwi na eka tayo.
Ba't gising ka pa?
Tara na po, Tay. Pwede na po tayo matulog. Hindi ako yan.
Sinakluban ng matinding kilabot ang batang si Judy dahil siya lang at kanyang nanay ang nasa bahay. Kaya sino ang batang babae na kausap ng kanyang ama?
Hindi ako yan.
Ang paranoia na nangyayari sa Barangay Piel may kinalaman kaya sa urban legend?
Yung Asong Pascual. Naku, pag nakita mo, naku, Sus Marios, iba itsura. Talagang maaano ka, kilabutan kayo, kikilabutan ka.
Ilang dekada na ang nakaraan, may isang lalaki di umano na nagngangalang Pascual ang nalulong sa bisyo at pakikipagbarkada.
Sure ka?
Isang gabi, inutusan siya na bumili ng gamot ng kanyang ina na mahina na dahil sa karamdaman.
Ba naman yan si nanay? Kakasiyahan eh.
Balik ka, tol, ah.
Oo. Ano ba yung tawag ka ng tawag?
Iinom kasi ako anak ng gamot. Wala na pati, wala na.
Gamot? Eh, karami-rami pa yun eh.
Kaunti na lang. Pasensya na, anak.
Okay lang yan, sige na. Bahala ka dyan.
Hanggang nahulog pa sa ilog na kinalunuran din ng ilang mga bata.
Oh, ito na yung gamot mo. Nahulog pa ako sa tubig. Utos ka kasi ng utos, nagiinom kami dun eh.
Basang-basa si Pascual na bumalik sa bahay at sinigawan lalo ang ina.
Huwag ka tawag na tawag!
Bago binawian ng buhay ang nanay ni Pascual, isang sumpa ang binitiwan ng kanyang nanay para pagdusahin ang kanyang anak sa lahat ng maling gawain. Babalik daw ito ng babalik sa bahay nila na parang asong ulol na hinahanap ang kanyang amo. Ang sumpa, makakaya pa bang bawiin gayong pumanaw na ang kanyang ina? Para mabigyan ng kasagutan ng mga hiwaga at misteryong nagaganap sa Barangay Piel, nagdala ang Rated Korina team ng isang paranormal expert.
Pa-November na. Ang nakakapagtaka, kahit meron, meron kang mararamdaman na hangin na kaunti, pero hindi siya sapat. Tingnan ko, nagpapawis ako na wala sa oras. Meron dito, dito sa area na to, isang kaharian yan na ano, mga elemento. Kaharian ng mga elemento yan. Marami dito. Espiritu. Kaya lang, may problema. <laughs> Ito yung mga espiritong hindi makaakyat. Pwedeng namatay, pwedeng pumailalim, lumubog. Usually may bata, babae, may lalaki.
May namatay na bat. Hala, mag-ina namatay, bata pa. Kasi ito, demonyo to eh, kaya nasunog eh. Babae, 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 babae. May bata. Ito yung mag-ina. Pero ang na, ano, yung unang-unang lumabas dito, ito, yung gitna. Ito yung nangunguha. So, dalawa lang ang gagawin dyan. Pwede kong kausapin, pwede kong digmain. Pero most likely, yung mga to, mas lumala to sa dahil nabulabog yung lugar. Kaya lang, ang kinagagalit ng mga yan, yung ano, yung pagbulabog doon sa ilog mismo, sa paggawa ng dike nang hindi sila nagpaalam. Bigay respeto, bigay paalam. Yung iba kasi humingi ng tulong, yung mga nalunod. Yung iba naman na gusto, alay. Oh. Yung iba ang gusto, parang nagagalit. Walang ano, kahit anong alay, gaw-, walang gawin natin, wala. Kapag hindi to inayos, agad-agad, lalala't lalala yan.
Habang kinukuhanan ng aming team ang kwentong ito ni Christian, matinding takot at kilabot ang naramdaman ng Rated Korina Group. Si Christian, isang manunulat ng mga libro patungkol sa mga multo at mga lugar na kinatatakutan. Normal na kay Christian na maghanap ng mga bagong kwento ng kababalaghan para sa kanyang ghost project na isusulat. Mas liblib ang lugar, mas may istorya daw ng katatakutan. Hanggang sa hindi maipaliwanag na dahilan, napadpad siya sa Purok kwatro, Barangay Piel, sa gitna ng malawak na bukiring ito. Habang nasa daan pa lang si Christian, isang kakilakilabot na pangitain na ang agad niyang naranasan. So Christian, nung minamaneho mo yung sasakyan na yon, ano yon talagang may sumakay na ibang nilalang doon sa tabi mo?
After ng shoot, pauwi na kami dapat doon. It was raining that night, ma'am. Parang ganito rin yung uh, weather ngayon. Umuulan din. No? Parang umiiyak siguro <laughs> yung mga kaluluwa na nagpaparamdam sa atin. And then, all of a sudden, naramdaman ko na lang na, alam mo yung parang bumibigat yung pakiramdam ko. And then parang may nakasampa sa likod ko. So, nakaramdam ako ng kilabot.
Sa tila pagsama kay Christian ng nilalang na hindi nakikita, isang kababalaghan ang sumunod na nangyari.
At doon sa lugar na yon, sinasabi nila na parang may mga bata daw na nalunod, na nagpaparamdam.
Mm.
And then, all of a sudden na lang, nakita ko na biglang may kumabig ng manibela. Kinab- Wala, ma'am eh.
Nang wala kang nakitang kumabig, kumabig na lang siya bigla.
Bigla siyang kumabig and hindi naman ganun kasikip yung daan.
Mm.
So, wala rin naman akong kasalubong. It was a cool uh, night na nagda-drive ako.
Okay.
So, hindi mo talaga expect na mangyayari yon. So, parang may force na humila.
Mm.
Kuya, kuya, para sa record ko nga lang, pang ilan na po itong nahulog ngayong buwan po? Pangatlo nang nahulog yung sasakyan. So, lagi may nahuhulog pala dito.
Ilang oras itong pilit inaalis sa putikan, pero parang mayroong humihila at pumipigil. So anong pagsisiyasat ang ginawa mo kung ano yung nangyari sa'yo?
Naramdaman ko, ma'am, na meron talagang ibang spirit or kaluluwa.
May research ka bang ginawa?
Yes.
Oo. Ano ang kwento pala?
Actually, meron tayo ba mga kinausap na mga paranormal para maimbestigahan yung lugar. At according to them, meron talagang mga bata na nalunod daw doon sa Ghost Project site na yun noong unang panahon.
Mm. Mm.
At posible na yung mga bata na to, yung mga kaluluwa na to, ay nanghihingi ng katarungan or kasagutan kung ano ba yung kanilang sinapit. At sino nga mag-aakala na sa Ghost Project site, meron pala talagang mga ghost.
Oo, hindi ba?
Di ba?
Nagkataon, ano?
<laughs> Nagkataon ba?
Oo. Umabot ng mahigit dalawang oras bago ito'y naiahon na pinagtulungan ng napakaraming tao. Isa ring misteryo ang nahagip naman ng cellphone camera ng isa naming kasamahan. Ang isang imahe ng pinaniniwalaang engkanto o maligno sa ibabaw ng punong mangga na nakatayo sa tabing ilog.
Lahat itong project na ito, ghost project. Walang ginawa na trabaho dito. I'm getting very angry is what's happening here. Nakaka... Hindi naman, paano naman, biruin mo, wala talaga. two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng public works.
Higit na sa takot at kilabot ngayon, ang tila ibinibigay na mensahe ng mga kaluluwang ligaw daw sa Barangay Piel sa Baliuag, Bulacan. Hindi na ito tungkol sa kwento ng kanilang pagkamatay at sinapit noong sila pa'y nabubuhay.
Kundi ang babala na sila ay magsisilbing paalaala at palatandaan na sa mismong lugar na kanilang kinamatayan, matatagpuan rin ang lugar ng nagmumultong korupsyon na idinawit ang kanilang bayan. Multo sila na naghahanap rin ng hustisya at magbabantay para huwag makalimutan ng mga taong nabubuhay ang mas kahindik-hindik na kwento ng pandarambong at malawak na panloloko dulot ng mga ghost projects ng mga taong buhay.